Binalikan ko nga pala ang kainan ni Kuya Jigs Bulalo. Titignan ko kasi kung makakaburaot pa ako sa kanya. At sa pagbalik ko dito ay nasaktuhan ko pa nga na meron siyang mga bagong menu. Isa nga sa mga bago niya dito ay yung Bacolod Inasal at etong Bacolod Style Liempo. Meron na rin siya ditong crispy pata mga mare. Hindi naman mawawala dito yung pangmalakasan nilang bulalo.
Heto nga pala ang menu nila mga mare.
May solo flight, may couple goals, sakulan bulalo at marami pang iba. Isa nga sa balak kong burautin dito ay etong couple goals nila na bulalo na good for two person na. Sa halagang three hundred fifteen pesos, may dalawang bone marrow ka na, nakadalawang unlimited rice pa at may kasama pang dalawang soft drinks. Sa crispy pata naman niya, good for four person, eight hundred fifty pesos, naka-unlimited rice at may kasama na ring apat na soft drinks. Syempre, titikman ko rin yung Bacolod Inasal nila at yung Bacolod style liempo. Kaya naman kung trip nyo rin yung ganitong pagkain ni Kuya Jigs Bulalo, ay search nyo lang sila sa Google Map, madali nyo lang sila mapupuntahan. Kaya naman samahan nyo si Charlotte kung paano niya ba ipapakita yung kakapalan ng mukha niya.
So mga mare, napadaan nga pala ulit tayo dito sa Kuya Jigs Bulalo at napansin ko lang meron silang mga bagong menu. So nagbabaka sakali tayo na baka mga buraot na naman tayo. Boss Jigs!
Oy, ikaw na naman buraot ka.
Boss, naalala mo ba ako, boss?
Oo, ikaw yun ang buraot dito sa Kuya Jigs Bulalo eh.
Oh, grabe oh. Eh, baka talaga boss, parang magkaibigan talaga tayo kasi naalala mo ako agad eh.
May ibig sabihin na naman yung kamay na yon.
Eh, syempre boss, may nakikita akong bago baka may tira ka pa dyan, boss.
May naamoy ka.
Oo.
Ah, meron akong bago, boss.
Ayan.
Ayun.
Uy, iniihaw pa boss. Oh, saktong-sakto sa pagdating ko ah. Boss? Boss?
Ito, boss. Ito, ito, ito.
Ay, kala ko iiwan mo na kagad ako eh.
Ito, ito, ito. Hindi, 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 dito, dito, dito. Yan, oh.
Ano yan, boss?
Ito yung bago mong mabuburaot dito.
Uy, bago to boss ah.
Ayan, oh.
No po.
Liempo.
Liempo.
Oo, inasal ay Bacolod style yan, boss.
Bacolod style. Ay, grabe ka talaga, boss.
Oo.
Akala ko hindi ka na maglalagay ng bagong menu pero ang dami kagad.
Lagay, eh, inasal.
Inasal, yun oh.
Oo.
Bukod sa inasal, boss, meron pa.
Meron pa.
Ano, boss?
Putok-batok.
Putok-batok, boss.
Crispy pata.
Oy, aray ko. Isa din ako nun, boss. Ha? Isa din, ha? Oy, ay, wala mo pala, boss.
Grabe ka naman.
Ay, totoo, boss. Napakasarap niya. Kaya, pengi ako, boss. Kahit konti lang. Eh, mga tira-tira mo lang, boss.
Pata. Meron ako dyan, buto-buto na lang.
Oo. Okay lang yung boss. Basta may sabaw, pasok yun sa standard ko.
Okay lang. Sige, sige, sige.
Jigs, asan yung order ko?
Ito ba? Ito, yan, oh. Ayan.
Ayun, oh. Uy, ano to, boss? Crispy pata.
Crispy pata.
Uy, magkano to, boss?
Yan ay eight hundred fifty. Good for four.
Oo.
Uh, may apat na soft drinks, only rice, only soup din. Pwede kang humingi ng bulalo kung yan ang orderin mo.
Uy, grabe, sulit to, boss. Ah, ito lang yun, boss.
Hindi, hindi. Malakas ka mamburaot eh. Oh. Ito pa.
Ay, ayun mo pala. Ayun, oh.
Oh, ayan, liempo.
Uy, liempo.
one hundred sixty-five. Only rice, may kasamang isang soft drinks.
Uy, grabe, sulit din to, boss, ha.
Hindi, hindi, hindi pa yan tapos. Oh, meron pa.
Ay, hindi pa.
Ito pa. Oh.
Chicken inasal.
Uy, chicken inasal.
Bacolod inasal.
Bacolod inasal, boss.
one hundred sixty-five yung pecho.
Oo.
Uh, only rice din yan. May kasama din isang soft drinks.
Boss, sa mga binibigay mo sa akin, parang ito na yung huling bigay mo sa akin, boss, ah.
Kung, hindi ka na talaga makakaulit. Ito na yung last mo.
Ah, ay, ito na yung last ko, boss. Ay, eh, dagdagan mo ng sabaw, boss.
O, tanga na.
Ano so?
Nambubura ito. Humingi pa na sa bangko. Ito na nga, oh. Ito, oh. Ayan, oh.
Uy!
Bito.
May bone marrow, boss.
Meron.
Nakakahiya.
Hindi, okay lang yan. Malakas ka naman mamburaot eh.
Okay. Sige, boss, kunin ko na to. Baka magbago pa isip mo, eh.
Sige.
So mga mare, ito nga pala yung naburaot ko kay Boss Jigs. At sa pagkakataon na to, hindi na tayo sisigaw at aagawin yung linya na ng kanin po kasi tinambakan niya na ako ng kanin. Ayan. So mga mare, ito nga pala yung papatikim niya daw sa akin na crispy pata. eight hundred fifty good for four person na. Kasi may apat na soft drinks, apat na rice, at syempre naka-unlimited rice yan mga mare kung apat kayo magtotropa. So, umpisahan na kaagad natin. Oh, yan oh. Meron tayong naka-reading sausawan dito, pero tikman muna natin ng walang sausawan. Mm. Mm. Sausawan, oh. Grabe. Mm. Laki dito. Yun oh.
Lambot.
Siyempre kasama sili dyan, dol.
Ano? Mm. Ayan oh, tapos maraming sibuyas. Aray ko.
Mm. Eto mga mare, umorder din ako sa kanila ng bulalo. Ayan. So mga mare, good, good for two to kasi nakadalawang only rice kayo, dalawang kanin. And syempre may dalawang soft drinks. Syempre, titikman na natin yan. Lasapin. Ayan oh. Wow! The best to man. Yun, napakalambot. Ang sarap. Grabe. Kaya ba? Mmm. Grabe. Mmm. Panalo. So mga mare, meron sila ditong Bacolod inasal na liempo. Tama ba ako doon, tol?
Yes! Bacolod Liempo.
Yun oh, grabe. Ang ganda ng pagkaihaw, tol oh.
Walang sunog man. Per perfect na perfect.
Walang sunog yan, tol. Perfect yan.
Magkano ba yan?
Mm. one sixty-five. Naka-only rice siya. Tapos may free soft drinks, naka-only soup. At syempre, kasama toyo. You know? Mm.
Uy.
Hmm. Hmm. Sabaw. Ah, meron din sila dito, Bacolod inasal na chicken picho. Ayan oh. one sixty-five din, naka-only rice. May free soft drinks, only soup, free toyo, and chicken oil.
Chicken oil.
Yan oh. Tikman natin guys. Okay oh. Mm. Wow. Whew. Mm. Sabaw ulit. Ah. Panalo. Ang sarap talaga mamburaot kapag dito talaga. Hmm.